So yun, magandang araw po sa ating lahat mga Kapinoy. At uh, nandito naman po tayo sa ating small backyard farm. Today's video mga Kapinoy is pag-uusapan po natin uh, kung bakit ba masarap ang karne ng ating native chicken, lalong-lalo na po ang ating darag. So yan po ang topic natin for today mga Kapinoy. So number one, sa ating mga binibigay na pagkain mga Kapinoy, uh, sa pagpapakain natin, pagbibigay natin ng mga pagkain sa ating mga native chicken. Number one is, huwag lang po na puro feeds ang ibibigay natin sa kanila dahil uh, opo, mabilis silang lalaki, pero yung texture, yung pong uh, lasa ng ating uh, ng karne ng ating mga native chicken. So mas maganda po na dapat is uh, magbibigay din po tayo ng mga gulay, damo, yan po, uh, mais na pwede nating ihalo sa pagkain ng ating mga alaga. Lalo na po isa maglagay tayo ng mga damo na ihalo natin sa feeds, uh, para po mas lalong masarap yung karne ng ating mga native chicken mga Kapinoy. Yan po ang sikreto. O yan po ang uh, pinakamagandang ating ipakain sa ating mga alaga, lalong-lalo na po sa mga native chicken. At yun din po sa aking mga bibe. So nagpapakain po ako ng mga damo at saka ng mga gulay na nanggagaling sa palengke, sa mga binibigay po sa ating gulay sa palengke mga Pinoy. Kaya po yung aking mga bibe, hindi po ako masyadong nasasaktan sa pagbili ng mga mga feeds nila. So yung pong gulay is uh, binibigay ko po yan sa kanila. Sinasama ko po sa darak, and then uh, or directly ko na pong ibinubudbod dito sa kanila sa sa kanilang uh, uh, lalagyan ng pagkain para po makatipid pa lalo tayo sa ating mga patuka, sa ating mga alaga. Marami rin po kasi ang mga bibi rito mga Pinoy, hindi po biro ang uh, feeds uh, na binibili natin ngayon. So dapat maging wise tayo sa pagbili uh, ng mga pagkain. So wag po uh, puro feeds ang uh, bibili natin. So kailangan meron po tayong alternative na pwedeng uh, ipamalit na mga libre lang. So pwede po tayong maghanap ng uh, mga damo. Sa amin po dito, marami namang mga damo. So Kuha po ako ng mga damo dyan, and then uh, yan po ang uh, alternative at saka po gulay, uh, prutas, yung mga, mga sa palengke po kasi meron po ako nahihingi ng mga overripe na mga prutas tulad po ng mga saging, yun po, yung mga tinatapon na lang po nila. So yun po isa pwede po nating pakinabangan at uh, gawin nating alternative sa ating mga alaga na uh, patuka para po makamenos tayo sa gastos, sa araw-araw na gastos ng ating mga alaga, lalo na at pagka ang mga alaga natin isa napakarami. So medyo mabigat din po sa bulsa ang uh, purong feeds. So kailangan po is uh, mag-isip tayo ng mga alternative na pagkain ng ating mga alaga para po eh, <clears throat> marami tayong, mas maganda po yung ating uh, kita at uh, mas uh, healthy po yung mga alaga natin kung mayroon pong mga gulay at prutas uh, silang kinakain. Kasi po ang, ang prutas tsaka ang gulay is napakaganda po yan sa ating mga alaga. At uh, number one is nakatipid po ng ating uh, patuka. So pwede rin po yung kwan, uh, sapal ng nyog. Sa palengke po is uh, napakamura po ng uh, bili ko ng sapal ng nyog. Nakabili po ako ng uh, dati po is three pesos, ngayon po is five pesos na ang sapal ng nyog. So hinahalo ko po yun sa darak. And then uh, gulay, yan po. Mimix lang po natin, then konting feeds lang mga kapinoy. Napakalaki po ng maititipid natin dito. So maganda ang uh, karne, uh, malinamnam, napakasarap pong kainin ng ating mga native chicken pag gaganon mga kapinoy. Is talagang uh, napakalasa. Mas malasa po ang ating mga native chicken kaysa po sa mga sa mga heritage chicken or mga mga ibang klase mga manok mga kapinoy. Talagang uh, the best po native chicken sa atin sa Pilipinas. At napakadali rin po nitong alagaan. Wala pong kaarte-arte sa pagkain. At uh, napakalakas po ng resistensya ng ating mga native chicken mga kapinoy. Kaya po mas napili ko pong mag-alaga na mas uh, nitong ating mga native chicken, lalong-lalo na po ang darag. Yan. Ito mga kapinoy, ito po yung aking rooster na darag. Isa po sa mga magagaling ko mga breeder ito mga kapinoy. So medyo bata pa po ito, mga nasa eleven months pa lang mga kapinoy. Yan.
Meron po siyang uh, puti. Ang tinatawag po nila yan ay sa perlasan. Meron po siyang puti sa tenga na parang hikaw mga Kapinoy. Yan po. Yung tatay po kasi nito is uh, ganito rin po ang itsura niya. Yan. Wala na po yung tatay niya. Naibenta na po natin. Meron pong nagkagusto sa kanya dahil ang ganda daw po ng uh, itsura nitong ating uh, rooster. Yung tatay po nito mga Pinoy is naibenta na po natin. Sa po yung mga magulang po niya. So ang natira po dito sa atin is yung uh, ito, tsaka po yung ibang mga mga hen na mga selected ko po. So yan. At uh, meron naman po tayong naipalit na yung nanggaling ng Tarlac na iswap po natin ng ating mga alagang parawakan. <clears throat> Kaya po nakapagdagdag naman po tayo ng ating mga alaga, mga darag. So araw-araw po nakakakuha na rin po tayo ng mga itlog sa ating mga darag. So minsan tatlo, dalawa. So napakaganda po nun. At uh, para po makapag-share po tayo ulit sa ating mga uh, buyer. So yung may mga gustong bumili dito sa atin mga Pinoy. So malapit na naman po tayo, malapit na po tayo uling makapagpapisa. Siguro mga ten days na lang mapagpapapisa na tayo ulit. At meron na naman tayong isasalang na mga panibagong itlog. Siguro mga one pa, mga two days pa mga Pinoy. At uh, magsasalang na po tayo. Magkakandling po ako ng after two days. And then uh, every week po kasi ako nagsasalang mga Pinoy. Nagsasalang po tayo ng mga uh, itlog ng ating mga darag, itlog ng ating mga parawakan. So iniipon po natin yan for one week at then lalagay po natin sa safe area. Yung po hindi siya naiinitan, yung pong uh, maaganda, maayos po yung temperature para po hindi po masira yung fertility ng uh, itlog ng uh, ating mga native chicken mga Kapinoy. So para po sabay-sabay yung pisa at uh, para po sabay-sabay din yung paglaki ng ating mga uh, sisiw mga Kapinoy. So ayan, yun po muna ang topic natin for today mga Kapinoy, at uh, maraming maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta dito sa ating small channel. At uh, ako po ay uh, nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!